Yan, mga kahabhab. Ito po yung hapunan namin ngayon, itong inihaw. <laughs> Di ba? Inihaw lang. Habhab! Salamat, mga kahabhab. Habhab na. Oh, inihaw. Inihaw. Tapos ito, walang sili dahil walang sili. <laughs> Sibuyas. Ang tawag sa Bombay. Oh. Oh! Hindi, ubos pa.
Yeah. Burger.
<laughs> Burger. Ay. Oh, kasi mapaul na na. O, di ba, mga kahabhab? O, yan, o. May ba? Tamis sa'yo. Matamis yung sibuyas ba, oh? Kaya lang, walang sili. Sarap sana ito kung may sili. Wala pang bunga yung sili ko dyan. May tatlong bunga, yun. Yan, o, ginamit ko kahapon.
So, masarap pa rin. Kahit walang anghang. No? Suka ang mga suka. Sarap. No, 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 no.
Ay.
Ah, ay.
Ay, dapat dito ang gagmay.
Da.
Ano mo ginato mahurot?
Ito yung mo, doy.
Hmm?
Oh, di nakita. Di nga, kuhaon ko nagbalik niya. Okay. Diba? Sarap pag may malamig na may yelo. Pero ba? So, paano yan mga kahaghab? Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye!